Ganyan ba ang ugali mo, anak, ngayon? Spoiled ka na ba talaga? Hindi ka na po ba talaga nakakaintindi or sumusunod? Bakit po ikaw pa yung pa-victim, anak?
Ilang netizens ang pumuna sa kung paano disiplinahin ni Vince ang batang si Tyronia sa bagong episode ng reality show ng Toro Family. Hindi naiwasan na pagsabihan ni Vince si Tyronia nang makita nila sa C C T V na habang nag-o-online class ay gumagamit ito ng cellphone at nanonood ng video sa TikTok. Napansin raw nila ni Tony ang ginagawang ito ni Tyronia habang nasa gitna ng klase, kung kaya ay kaagad niyang pinuntahan si Tyronia upang kunin ang cellphone nang hindi na ma-stress si Tony. Ngunit bumalik ulit si Vince upang pangaralan si Tyronia dahil anya ay hindi raw sila makapaniwala na ginagawa ito ni Tyronia sa gitna ng online class na alam naman nito na mayroong C C T V sa kwarto, kaya inakala nilang matatakot ito na gawin ang ganoong bagay. Minabuti ni Vince na papiliin si Tyronia kung babawiin sa kanya ang kanyang mga gadget o ipupull out siya sa sinalihang club. Naiiyak na pinili ni Tyronia na i-pull out na lamang siya sa club. Muling umalis si Vince at dito na napahagulgol sa iyak si Tyronia habang nagpapatuloy ang kanyang online class. Muling bumalik si Vince nang nakita niya sa C C T V na umiiyak si Tyronia. Anya ay kinabahan siya na baka masyadong matapang ang paggalit niya sa bata. Ipinaliwanag ni Vince kung paano ibinibigay kay Tyronia ang kanyang mga kailangan sa pag-aaral, ngunit ito'y umaabuso. Dagdag pa niya ay dinidisiplina lamang niya si Tyronia bilang magulang, ngunit nais niya raw malaman kung bakit si Tyronia pa ngayon ang umiiyak. Binigyan pa raw niya si Tyronia ng pagkakataon na makapili at hindi niya kaagad kinuha ang gadgets nito. Tanong pa niya kay Tyronia ay bakit pa victim kaagad ito na siya naman ang nagkamali. Hindi raw palagi na lang papalampasin ang ginagawang mali ni Tyronia, lalo na sa pagkakataong iyon ay sumobra na siya. Patuloy na ipinaliwanag ni Vince kay Tyronia ang sitwasyon at sa huli ay humingi ng tawad si Tyronia at inamin ang pagkakamali. Ngunit ilang netizens sa comment section ang hindi sumang-ayon sa kung paano ang pagdidisiplinang ginawa ni Vince. Saad ng ilan sa nagkomento, "Vince, tama naman yung disiplinahin mo si Tyronia, pero mali kung papaano mo siya pagsabihan while nag-online class pa siya. Parang naghihintay ka lang talaga ng mali ni Tyronia para mapagsabihan mo siya. And yung tone din ng boses mo na parang mayabang na pambata yung mga words mo. Pero pagkatao mo yan eh, bahala ka kung gusto mo i-improve dahil sa mga comments or mananatili ka na lang sa ganyan."